Samantala, sa pagkakataon pong ito, mga kabalitan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na muling makakausap sa pambihirang pagkakataon po, ah, ang mismong Administrator at Chief Executive Officer ng CEZA o Cagayan Economic Zone Authority sa katauhan po ni Secretary Katrina Ponce Enrile. Secretary Enrile, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Ma'am?
Hi, hi John. Good morning from Santa Ana, Cagayan.
Opo. Una-una sa lahat, kamusta na po ang lagay ng uh, panahon dyan sa area ninyo, uh, Secretary Enrile?
Ah, madilim pa rin, mahangin pa rin, at ah, umuulan pa rin sa awa ng Diyos.
Aha. Opo, I understand uh, more or less uh, nasa signal number one na lamang po ang uh, latest ng area po ng Cagayan. So yung madilim at manakana na lamang po ba? Tama po ba, Secretary, ang uh, pag-ulan dyan sa area ninyo sa ngayon?
Oo, pero um, ah, kagabi hanggang madaling araw, ah, malakas pa rin ang ulan at saka hangin.
Mm-hmm.
Ah, parang hindi naman po kami tinigilan ng, ng ulan dito mula nung kay Marcy pa.
Okay. Mm-hmm.
Tsaka may parating pang bago si Olef this Friday, o Ofel si this Friday, which is a super typhoon by the way, that will also make landfall here in Santa Ana.
Opo. Opo. Alright. Uh, Madam Secretary, yung po bang uh, kahandaan ng inyong uh, tanggapan, itong CEZA mismo, kailangan po ba ng mga evacuation? May mga lugar po ba sa loob ng CEZA na pwedeng gamitin or ginagamit nyo na sa mga pagkakataong ito?
At ah, ah, in coordination po kami dyan with the local government units.
Opo.
Ah, um, so sila po ang nagbibigay ng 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 mga area pang evacuation.
Mm-hmm.
Support po kami. Kami po nagbibigay kami din nagbibigay po kami ng mga relief goods at every uh, kahit ano pang ma- magaga, ma- magagawa po ng Cagayan Economic Zone Authority ah, dito po sa mga areas that are badly hit.
Mm-hmm. Opo.
Ah, even outside of Ka- ah, Santa Ana, ah, kahapon po nasa Gonzaga din po kami.
Aha. Opo. Mm-hmm. Pero kung sakasakali, wag naman pong mangyari, Madam Secretary, kung kakailanganin po ng karagdagang uh, lugar for evacuees, open po ba or pwede po ba ang CEZA na magamit?
Mm-mm. Ah, ah, just so that everybody understands, ang CEZA po, ang sinasakupan po ng CEZA ay ang buong Santa Ana.
Mm-hmm. Alright.
Kaya po, ah, nag-overlap ang L G U at ang CEZA dyan. So bale, the site, the whole municipality is the whole CEZA also.
Mm. Mm-hmm.
Kaya marami pong lugar na pwedeng ah, paglagyanan ng mga tao dito. Kasi we are the size of Singapore.
Okay. Alright. Alright. Na kasama po sa balita na isa po ang lugar ninyo na sa uh, binisita mismo personal ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior So ano po ang uh, karagdagang tulong na ipinangako at uh, binanggit ng uh, Pangulo sa inyo po at sa, sa mga tagalugar po ninyo, Madam Secretary?
Yes po. Oo. Ac- Actually, nung pumunta si Presidente dito, umikot siya ng helicopter.
Mm-hmm.
Ah, pero bumagsak, ah, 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 ang, ang talagang ah, pinuntahan lang talaga niya um, at nag-congregate yung mga tao ay sa Buguey. Ah, pero nakita naman niya po yung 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 ano, yung ayos namin dito para kaming ah, just to give you a de- description ano, parang parang may nuclear bomb na sumabog dito at oo, kasi walang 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 dahon at all.
Mm-hmm. Apo. Mm. Wow. Mm-hmm.
Walang mga bubong ang mga <laughs> tao dito at may paparating pa.
Mm-hmm.
Ngayon, nagbigay si Presidente ng ten million para sa Santa Ana, nagbigay din siya ng ten million ah, para sa Gonzaga, nagbigay din siya ng ten million sa Santa Teresita, sa Buguey, sa Aparri at sa Sanchez Mira at pat- pati na sa Baggao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siyempre po, um, ah, sa lawak ng ah, mga typhoons ngayon, eh siyempre kulang po lahat ng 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 at saka depende din kung sino ang nag nag ah, nag ah, a-advise kay presidente.
Mm-hmm.
So he he the president is just going by the provin the the advice of the provincial ah, leadership here.
Apo. Mm-hmm. Apo.
So ah yun yung mga badly hit talaga muna ang binigyan niya. Not to say na the other areas are not as as uh, I mean uh, don't need help.
Mm-hmm.
But uh, syempre yung first salvo, uh, yun ang mo- unang mga bayan na binigyan niya.
Mm-hmm. Apo. Mm-hmm.
Tapos uh, uh, sinabi naman sa akin ni Presidente na Katrina, kung anong kailangan dyan sa Cagayan, uh, just let me know because uh, CEZA is uh, directly works under the Office of the President.
Mm-hmm. Apo. Apo.
Uh, sabi niya, sab- sabihin ko lang kay um, Secretary Rex Gatchalian uh, at um, magpapadala sila ng lahat, lahat ng ah, klaseng ayuda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Especially, um, syempre, nung dumating si Presidente dito, parating naman si Typhoon Nika, kaya syempre we also need to safeguard the safety of the President.
Mm-hmm. Apo.
Plus, natamaan naman din po yung Ilocos, di ba?
Mm-hmm.
Kaya kailangan din niyang puntahan yung Ilocos.
Mm-hmm.
Kaya pumunta siya sa Cagayan, buti nga pinuntahan pa niya kahit na nag inaasikaso din niya yung yung Ilocos, napuntahan pa rin niya yung Cagayan, pumunta siya sa Ilocos, kahapon ng umaga nasa Malacanang na po siya.
Mm-hmm. Apo. Mm-hmm.
Kaya uh, that was during the time that Nika was uh, uh, coming here.
Apo.
I, so, uh, syempre, alagaan naman din po natin yung safety ng ating mga leaders dito, di ba?
Apo. Madam Secretary, opo, kayo po ba'y lumaki ng Cagayan at uh, para lang backgrounder lang, dahil alam naman po natin na every time na may papasok na masamang panahon, eh kasama po ang Cagayan sa talagang tinatamaan.
Mm-mm. Oo.
So, handang-handa na po, sanay na sanay na po ba kayo sa mga ganitong klase ng kalamidad, Madam Secretary?
Eh, Okay, ah, ako po ay lumaki sa sa Manila pero parati po ako nandito dahil taga dito po ang tatay ko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Ah, ngayon, ah, mas mas nandito nandito na po ako sa Santa Ana kasi dito po ang CEZA.
Opo.
Ah, so ah, yes, ah, handang-handa ang mga tao dito kaya I we're but ah, walang nama as konti lang kung meron man ang ang na, namamatay dito kasi sanay na sanay na po sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, as a matter of fact, the very first super typhoon came here, hindi po sa yung yung Yolanda.
Opo.
Before Yolanda, dalawang super typhoon, maybe uh, two weeks before Yolanda hit Cagayan, pero walang balita uh, from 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 Metro Manila na nangyari yon kasi not only sanay ang mga tao dito sa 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 mga typhoon, handa handa din sila.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pero that's not to say na hindi kami nahihirapan dito, ha?
Aha. Opo, opo. At nangangailangan ng tulong.
Oo. Oo.
Opo, opo, opo. Alright.
Oo.
Okay. Ma'am, ah, hanggang ngayon, nagpapatuloy ang inyong ah, pagtulong at ah, pakiki-cooperate sa pagtulong sa mga nabiktima. Ito po'y sa kabila ng hindi nyo pagiging politiko, di po ba? Baka naman kasi sabihin eh, mukhang may pinaghahandaan si Madam Secretary.
Ay, hindi naman ako tatakbo.
<laughs>
Hello. Gi- Alam niyo po, ginagawa ko na po yun noon pa, kahit na hindi na wala, hindi naman ako politiko.
Uh, uh, alright. Opo, opo, opo. <laughs>
Kaya ito kasi talagang, I guess it's just i- i- in my nature na talaga. At saka syempre, we are now, I'm heading now a government uh, agency.
Opo.
Kaya po, uh, apart from yung personal namin na na ambag, may ambag din yung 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 ahensya namin.
Aha. Mhm. Opo.
Kaya medyo extensive yung um, pamimigay namin kasi noon personal ko lang.
Mm. Mm. Opo.
Ngayon may ambag na rin yung yung gobyerno kaya mas ma, mas extensive lang po.
Mm. Opo. Alright. Madam Secretary, alam ko po marami po po kayong dapat asikasuhin in particular dyan sa mga kababayan ninyo. Nasa inyo po ang pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong mensahe at uh, ika nga'y, uh, kung kailangan pa ng uh, panawagan sa national government.
Yes po.
Go ahead po, Madam Secretary.
Ah, kami po ay handa dito. Ah, ku, ah, konting tulong lang ang kailangan namin just in case after at ah, sa pag-iikot ko po dito ay pinagsabihan ko na lahat ng mga tao dito na maghanda for Typhoon o Ofel this coming Friday.
Mm-hmm.
So, yun lang po, handa na po, alerto na po at ah, we've already told everybody here.
Mm-hmm.
So, um, we'll just pray, sana lumihis.
Opo.
Ah, yun na lang po.
Alright. Ma'am, nananatili pong bukas ang himpilan at palatuntunan ito for update sa inyong lugar.
Salamat po.
Maraming maraming salamat po sa pambihirang pagkakataon.
Yes po.
God bless, ma'am. Good morning. Thank you so much.
Thank you, thank you, thank, thank you so much. Bye-bye.
Alright, salamat po. At uh, shout out din ha kay uh, Sir Leslie Bocobo na siya pong uh, ika nga uh, naging tulay para makakuha tayo ng eksklusibong panayam kay Secretary Katrina Ponce Enrile, ang tumatayo pong administrator at C E O ng Cagayan Economic Zone Authority o CEZA.